Dumulog na sa National Police Commission ang apat na Chinese national na kasama po sa mga inaresto ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Malate, Maynila. Partikular na inireklamo si NCRPO Chief Police Major General Sidney Ernia at 14 na iba pang mga pulis. Sa reklamo ipinarating kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, sinabi ho ng mga complainant na iligal ang pag-aresto at hindi sila nabasahan ng kanilang karapatan. Sinubukan din naman ng mga pulis na kikilan sila ng tig-1 milyong piso o kabuang 4 na milyong piso. Kapalit umano nito ay abogado na malapit po sa matataas na opisyal ng NCRPO para agad silang mapalaya. Nakipagtatawaran umano sila hanggang sa mapababa ito sa 2 milyong piso. Nais din po ng mga Chinese national na patawan ng preventive suspension itong si Ernia para hindi na umano maimpluwensyahan ang investigasyon. Sinusubukan pa ng GMA Integrated